Morning! Welcome to my Poppo tutorial. Okay, pag-aralan natin paano magpaganda dito sa loob ng salon ng Poppo. Tama, merong salon ang Poppo. So, eto siya. Pindutin mo yung tatlong linya sa baba. Wait for it. Lalabas yung ating basic tools. Ayan. So, sa basic tools natin, pindutin natin ang beauty. Ayan. So, pag napindot ang beauty, may makikita ka ng beauty, sticker, filters. So, yung, ito original yan. Original na mukha mo yan. Ito smooth. Ayan, i-smoothan niya ang iyong mukha. Smooth. Tapos to, tone. Yung tone ng skin mo. Smoothen niya ang tone ng skin mo. Ito naman, sharpen. Sharpen niya. Okay, how? O, smooth. O, ayun ako ha. That's me. O, ngayon, from zero, near zero, dalhin ko siya sa bandang gitna at dulo. Yung skin ko dyan, yung tone ng skin ko, mapapaganda niya. As in, yung, yung skin ko, ayan, silky smooth. O, diba? Kasi napakataas. O, kung gusto mo, ilagay mo lang sa, yan, almost gitna. Good morning, Nur Hamida. I'm on tutorial video. Susunod naman is the...
Morning, Ma'am Belle.
Good morning. Susunod is gamitin natin yung tone. Ayan. So, yung tone ng ating mukha, sharpen ng mukha, face. Ayan na, ito yung face natin. Kapag talagang todong-todo yung face, nakabandang kanan. Tingnan mo na yung face ko, mukha akong alien. So, balik ako sa normal face. Mata. Ayan. Tong mata ko, kung malaki na kasi mata ko kaya di ko siya ginagamit. Pero yung mga tao maliliit ang mata, ayan, pinalalaki pa nila yung kanilang mga mata. Ako, doon lang ako sa normal kasi talaga malaki na yung mata ko. Ilong. Ayan, kung gusto mong i-sharpen ang ilong mong saparot, ayan, so one hundred. Eh, maayos din naman ang ilong ko. So, hindi ko na masyadong ginagamit yan. And then the chin, kung gusto mo ayusin ang chin mo. And then the forehead. And then yung lips. O, kung wala ka lipstick, magkaka-lipstick ka dito. Ayan. Sunod is the sticker. Ayan. Ito yung sticker naman natin. O, ako, meron akong bunny ears. Ngayon, meron akong bear. O, tapos bear patch, rabbit patch. O, kinain ako ng, kinakain ako ng shark. O, ako ay merong cat. O, diba? Antlers. O, diba? Pasko. Usually, o yan. Ang ginagamit ko is the bunny. Diba? Cute ang bunny. There.
So, iba naman yung mga filters kung gusto mo talaga yung ano na, nakaayos na yung mukha mo according sa state. Ayun siya, pwede kang original, Lolita, ayan, marami yan. So, yan ang beauty salon ng ating Poppo. Ang sabi nga ni Nur Hamida, sa Poppo, nakakamura ka na kasi meron ka pang beauty salon sa loob. As in, kagigising ko lang sa lagay na to ha. Pero dahil, look at me, I'm so pretty! Pretty, pretty, pretty. Salamat sa Poppo Salon. Okay, so that is your tutorial on how to use your Poppo Salon sa beauty app ng Poppo mismo. Gamitin mo yan. Pag sinabi ni Poppo, wear your makeup, hindi niya naman sinasabi mag-wear ka ng makeup na makeup linalagay sa mukha. Just use the beauty effects of Poppo. Thank you very much. Follow for more. This is BelleCentral Agency.